So hello guys, nandito kami sa bayan. So papunta pala kami dun sa plaza. Magmemerienda kami. So napansin ko guys, sobrang daming tao. Sobrang daming tao pero hindi pa na masyadong pista. So ramdam na talaga dito sa Romblon ang pista. So sa Sabado na pala yung pista dito sa Romblon. So sobrang siksikan ng mga tricycle, ng mga sasakyan dito guys. So nakikita nyo naman. So nandyan yung kay pinsan ko na si Timothy, shout out sa iyo. So yan, may lobo pala yung pinakamalaki guys. So sasakyan ng lahat, sir. Punta pala kami dun sa kuano. Yan. So shout out pala sa mga tao nandyan, oh. So shout out sa inyo guys.
May barya na lang astig.
Nandito na pala kami sa Poso. Piso sa likod dyan, plaza na. So ilang lakad na lang, malapit na tayo sa panaroroonan, char. So yan pala yung mga pinsan ko. So siya yung nagbabalag. Yun, tignan natin. Sabi niya sa akin, bakit di ka lang nagsasalita? Sabi ko, magbo-voice over na lang daw ako. Sabi ko sa kanya eh. So yan, nandito na pala yung plaza. Oh, sobrang daming tao. Nanonood sila ng soccer. So yun guys, abang-abang lang kayo mo sa Sabado kasi pesta na doon. Abangan nyo yung part 2. So thank you for watching.